Another pistol rifle for today mga kabengbeng. So ito naman po ay unit ni Sir Lolito Jampas Junior ng Luisiana, Laguna.
Bago po natin simulan yung ating video na to mga kabengbeng, so naka-flash po sa inyong mga screen yung ating mga official Facebook account. So sa mga gustong sumali sa ating mga paraffle at mag-avail ng unit, dyan nyo po ako i-message.
So ayan mga kabengbeng, talagang <laughs> uh, gusto gustong gusto nila yung mga upgraded or um, ito extended barrel, extended tank na naman ito mga kabengbeng. So yung ating zinero kanina, uh, twenty-four inches, ito naman po ay twenty-one inches. So yung para sa akin twenty-one inches mga kabengbeng, ayan oh, napakaganda, saktong sakto lang, hindi siya mahaba, hindi siya uh, maliit para sa akin. And also extended tank yan dahil yun nga, extended barrel po siya. Uh, nailagay na C T R dito, uh, tan po. Maganda naman yung tan mga bengbeng, ayan oh. So hindi siya usual, no? So same pa rin, uh, full stainless po yan. Ayan, napakaganda. Pero yung ating mga ano po, um, handle and also yung mga connector na to, and also yung barrel band, and ito ay mga aluminum, T six aluminum mga kabengbeng. Then ano nga pa ba? three cock siya mga kabengbeng with safe. Um, thirty to forty shots pa rin. Ayan, napakaganda. Naka B S A black powder four by sixteen by forty-four and also original Manlapat silencer. Yung mga may divider na dalawa po ito, no? <clears throat> Yung divider po natin mga aluminum yun, no? So yun mga kabengbeng, naka twenty-one inches. Oh, Sir uh, Lolito Jampas Junior ng Luisiana, Laguna. Ayan, napaka-pogi, napaka-pogi ng inyong uh, unit po. So eto, papalagay ko na po yung ating side cam para mai-grouping test na rin po natin ang unit ni Sir Lolito. So ipitan muna natin, baka mahulog. Ipitan mo ko eh. Ipit natin mga kabengbeng. Lapit na kita ba yung ay. Ay pwede na. So para ma-zero na natin. So ipit lang natin ng kaunti para may groupings din natin. Ay pakatigil pa. So yun po. So ito Sir Luisito. So grouping test na po natin itong unit nyo, no? So subukan natin sa Astro eighteen mga kabengbeng. So yung ating sinubukan kanina naman is twenty-four inches yung pistol rifle niya kay Sir, ah, shoutout din po kay Sir Salvador ah, Badong Bautista. So sa kanya po yung twenty-four inches. Ito naman pong unit na tinetest natin ngayon is kay Sir um, Lolito Jampas Junior ng um, Luisiana, Laguna po. So ito mga kabengbeng, pinaka-zoom ko na yung ating scope para makita talaga natin.
So Astro ang ating gagamitin. Second cock. So first shot po mga kabengbeng. First shot. Yan. Zero na agad natin. Para wala nang kuwala yung ating groupings mga kabengbeng. So ito, second shot na po. So mga mga, sorry, nagkakapumpahan na ako. So ganyan lang po kadali mag-zero kapag may gato, no? Habulin nyo lang po yung inyong patama gamit yung mga adjustable turret natin. So ito po, second shot. Napakagandang tumama. Third shot po. Fourth shot. Fifth shot, pang lima. Pang-anim. Pang-pito. Pang-walo. Pang-siyam. Napakagandang tumama, Sir Lolito. At pang sampu. Napakaliit lang po niyan. Naka-zoom lang talaga yung ating cellphone and also yung ating um, ano kasi tawag dito, yung ating scope. Ang solid, oh. Napakaganda mga bengbeng. So gawin natin yan. Gitna natin dun sa ating mga groupings. Yung ating crosshair. Ganun po yung pag-zero ng unit. Siguro subukan din natin dito kahit five shots lang using Meteor. five shots using Meteor, subukan natin. So hindi siya naka-zero sa Meteor niyan. So pwedeng iba yung kanyang patama. So yun. Hindi naman gaano malayo. Second shot using Meteor. So yun, napakaganda rin tumama sa Meteor. Mapa Meteor, mapa Astro. Okay talaga yung ating mga manlapat. Hmm, mas maliit yata yung groupings. Pang-apat na. Pang-apat. Pang-lima.
Pang-anim. Sige, sapunan natin para makita natin kung ano pinagkaiba ng ten shots, ten shots. Napakagandang tumama. Pang pito, pang walo, pang siyam. Kahit mainit dito sa lugar na lugar ko ngayon mga kabengbeng, hindi ko din, dinaramdam dahil napakagandang tumama ng ating mga unit. So ten shots using Astro and Meteor. So yan mga bengbeng, napakahirap pumili ng bala. Parehong magandang tumama. So nasa iyo na lang sir kung ano yung gagamitin mong bala, mapa Astro, mapa Meteor, okay po ang inyong unit. So Dark Zero siya sa, sa Astro, no? So ito yung unit mo sir. Walang daya yun, no? So talaga sa camera po nanggagaling yung ating video. Solid, oh. Ganda patama mga kabengbeng. Mapa Astro, mapa Meteor, okay na okay po. So yan po, ten shots using Meteor, ten ay sorry, ten shots using Astro, then ten shots using Meteor. So yan mga kabengbeng, pareho magandang tumama. Nasa iyo na lang sir kung anong gagamitin mong bala. <laughs> So thank you sir, salamat po sa tiwala. So yan, wait ko na lang po yung go signal nyo. Yun lang again, peace out po.